Alright guys, no, time check tayo. Ayan, katatapos lang namin magpili. Kimong law ah. Alas sais na po ng hapon. Ayan, katatapos lang namin magpili. May araw pa, alas sais. So ayan. Ito napili natin yung mga fingerlings nating six thousand. Nilagyan natin dito yung ating pan cement, circular pan cement na six thousand. Ayun yung ating mga fry. Ayun oh. So, then katatapos lang natin. Ayan. Ilan yung pinili natin? Isa, dalawa, tatlo, apat, limang butas. Tapos, anim, pito, walo, siyam. Siyam na butas yung pinili nating araw na. Super busy tayo ngayong araw na to. So, ayan. Sobra, sobra. So, ngayon natapos na tayo. So, thanks God at uh, tapos na tayo. So, ayan. Magbibigay na ng pagkain si Sally. At hindi pa napakain yung kanyang mga isda. Ano, mihay ah? Ano, mihay ah? Palik hay, may? Mihay ah? Ano, mihay, may? <laughs> Hey, ano palik hay, mihay?
เอเก้ากับเอแปด
Kin lao, awan, kin lao. Kin lao, awan, kin lao. Mitong kep lao, puni. ไม่ใช่อันนี้หาตังปุนี่ต้นเช้ามันเป็นในอาวันสองคน So, ayan guys, no, katatapos na nagpili. Ayan yung mati. May isda. Eh, ani hi. Hi nit noy. Ani yu law ah. Ani kat gan. Ni palik law ah.
โอ้ย มี
Ano chang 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 sali chang chang pumhay. Ani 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 yun na ya. P B C, ani pit, nam pit. P B C yun na ya. Ani pit. P B C yun na. P B C P B C. Ani pumpit nam. Ani chang kilo to na pumhay.
ให้กี่ขีดอะครึ่งโลสามขีดครึ่งโล
Ah, ประมาณสองขีดpo. Ha? หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันเก้าร้อยพันเก้าอันนี้มีหายแล้วมาตอนเช้านี่กัดกันเนาะ <laughs> จังกี่อันนี้อยู่ไหนอ่ะผมใส่น้ำอันนี้น้ำปิด พี บี ซี So ayan guys no. Ito yung ating mga ano at eh, pinakilo na natin. Eh, ah, uh, H mandam. H. Ani. Sale.
Ha? Tangmot sikit. Tangmot sikit, Songbo. Alright guys, no, ayan. Ayan yung ating mga isda, nagugutom na oh. Pero nabigyan na rin natin to kanina ng one kilo. So hindi natin pwedeng biglain na bigyan, gawa ng katatapos na natin pili. Mga hilo pa mga yan, kailangan natin makarecover sila bago natin bigyan. Then yung iba, merong mga blood sucker. So lalagyan man natin ng gamot yan. So ayan. Tapos na tayo. So ito yung napili natin. Natapos tayo na mga mahigit alas sais na ng hapon dito sa oras sa Thailand. So sobrang ano. Hok! Haliyang! Hok! Ay, nit na, nit na, may to hayo <laughs> naman kan. May hayo na may kat kan. So, ayun guys, no, pinalagyan natin to. At eh, pag hindi natin kasi to, sikit ang mot, tame.
Ha?
Sikit ang mot, tame. Sikit na may. Tangmot.
Stop! Ay, ganyan na. Hindi na ako ay may.
So, bibigyan natin ng pagkain. Ito yung pagkain natin guys, no? Pagkain ng hipon. Number four. So, ayan. Yung, ito yung ano, yung bumababa na pagkain, hindi to umaki, hindi to, hindi floater to. Ito yung lumulubog na pagkain. So, ayan yung lalagay natin. So, si Anat naglalagay rin ng pagkain doon sa baba. At hindi pwedeng hindi bigyan kasi ng pagkain to guys. So, ha, magkakagatan sila. So, pag nagkagatan, bukas maraming patay. So, kailangan na natin bigyan ng pagkain. So, ayan guys, no? Hanggang dito na lang muna tayo. At kung nakaabot kayo dito sa ating, ating video na to, sa ating mga isdang maliliit. So, ayan, sana naman, ah, paki-comment na lang kung saan bansa kayo. Then, don't forget to subscribe our channel po, Jerry's Vlog Official guys, no? Maraming maraming salamat po guys, and God bless sa inyo lahat.